Ito, moderator at saka mga kapatid, no?
Okay.
Ilan pa bang minuto ang
May point of order ka po ba or paglilinaw o something ano?
Ilang, ano, 13? 13 minutes 50 seconds natitira. So, tinitignan ko kasi yung oras na hindi pa natin napag-usapan yung ating schedule bukas, kung anong gagawin natin.
Sige.
Eh, yung natitirang time, kung okay lang yung mga kapatid, na i-waive namin yung time namin na yon sa pagtatanong. Total, napakinggan naman namin yung presentation.
Okay, sige.
So, Lininaw nyo yung inyong tayo na napakinggan namin, naintindihan namin, nilinaw din namin yung aming tayo, napakinggan ninyo, is let every man be persuaded in their own mind.
Okay.
Ano? So, iwanan na natin sa bawat isa kung okay lang, maliban kung meron talagang magtatanong pa na
Baka meron pang natira at magtatapos na rin tayo.
Oh, pwede. Pero ang suggestion sa aming side is pwede naming i-waive yung aming yung time para i-close na natin and then pag-usapan natin yung next na activity natin because ano.
So, Okay. So ganito po mga kapatid, yung napag-usapan po namin dalawang araw dapat. Kaya lang yung na-approve po dito ay isang araw lang. So, hindi pa po approve yung bukas.
Okay.
Ngayon, ang part na to ay question and answer. Kasi po, total nandito na kasi. Ang gusto sana namin, pasawaan na sa tanong. Kasi pagkatapos natin dito, magpapalitan na naman. So, andito na, nasaksi yung mga tao para lahat na ng issue itayo na at ready naman po kaming sumagot. Hindi lang si Pastor yung gusto sumagot, gusto rin namin sumagot eh. Pero pagtanong, talagang gusto namin magtanong. Kaya, pero igagalang namin kung ayaw nyo na, ay okay lang yon. Pero ang next na topic kasi ay hindi pa tayo sigurado sa venue. So, ngayon lang po talaga tayo na-approve po dito. Ang susunod, maghahanap pa tayo kung saan dahil magpapaalam uli kung papayagan dito. Pero kung meron pong ibang lugar na kaya lang wala yatang a-approve ng agad-agad ay bukas. So mahirap po yung next topic.
Brother.
Pag-usapan na lang po siguro natin.
Tapusin natin ito.
Gusto ko lang pong ipaabot sa bawat isa na yung pong pinag-usapan namin nila Brother Richard Thompson saka ni Brother Johnson Amican ay ito po. Nakapirma po dito si Brother Johnson Amican at si Brother Richard Thompson at sa side po ng Isdarm. Alam niyo mga kapatid, yung pong paksa na ating pong pag-uusapan bukas ay napakahalaga. Gospel po. Ang sabi ng Panginoon, preach the gospel. Ano ba yung gospel na dapat nating ipangaral?
Kasi dapat malinawan po ito dahil
Brother, alam ko mahalaga yon.
Pag-usapan nyo yun. Oh.
Pinaliwanag ko na kung bakit isang araw lang tayo pinayagan. Ang sabi ko ay maghahanap tayo ng venue. Kaya kung sasabihin mo yan, alam naman namin mahalaga yan. Ang ating problema ay saan natin i-held. So pag-uusapan na po natin. Kasi wag mong gawin yan na parang ano, umiiwas kami dyan. Hindi, gustong-gusto namin yan. Kahit anong itapik nyo ay handa po kami dyan. So, ang approval po natin dito ay isang araw. At yun nga po, meron po yata ang pinuntahan yung ating church pastor, kaya hindi natin matanong.
Brother Johnson, pwede po ulit magsalita.
Suggestion.
Wala po.
Magkita uli.
I-set na lang. Pwedeng doon sa kanila. Ay pwede siguro.
Pwede po magsalita ulit.
Tayo pupunta ron.
Pwede, pwede. Pwede.
Kung papayag yung grupo.
Brother Johnson, ang aming pong pakiusap ay bukas po. Kasi meron po kami mga kapatid dito na galing pa po Palawan.
Eh, wala nga po tayong magagawa. Isang araw lang kasi.
Ay di, hindi po tayo susunod po dito sa ating usapan.
Eh, hindi naman na sinabi natin dyan na pagka hindi nasunod dyan ay mali na. So, nagdidepende po sa tayo sa venue. Actually, nahirapan po ako. Marami sanang papayag pero malayo. Kaya lang hindi lang po ako pumayag sa malayo dahil mahirapan po kayo.
Bro Amikan, kung halimbawa po, halimbawa doon sa aming venue, kung halimbawa ma-approve na pwede doon sa aming venue, na hindi naman din kalayoan dito, pwede po bukas.
Oh, eh, pwede daw, sabihin nyo nila.
Okay, pwede bang ang paksa patutunayan nyo na ang gospel na ipangangaral ay ang pag-alis sa Seventh-day Adventist Church?
Hindi po yun <laughs> hindi po yun.
Ha?
Hindi po yun. Hindi po ganun ang paksa.
Yun yung paksa na gusto namin. Ang pag-alis sa Seventh-day Adventist Church.
Sundin po natin yung paksa na pinirmahan po ni Brother Richard Thompson at ni Brother Johnson Amican at po ng side ng SDARM. Kasi ang paksa po bukas ay ang gospel na ipinapangaral ng God's Remnant Church. Yun po ang paksa bukas. Ano ba yung gospel na ipinapangaral po ng Seventh-day Adventist at ano po ba yung gospel na ipinapangaral ng Seventh-day Adventist Reform Movement?
Okay, moderator's time, moderator's time. Tapusin mo muna, I mean, sorry, tapusin muna natin to. Kasi, ano, okay na po ba na i-waive natin yung 15 minutes?
May announcement.
Ha? Okay na po ba? Sige, okay na po. So,